Hindi raw kikilalanin ni Pangulong Rodrigo Duterte ang international agreement para ibaba ang carbon emissions ng bansa. Ang DENR tiwala raw sa desisyong ito ng Pangulo. Bukod naman sa isyu ng climate change, nakatutok din ang ahensya sa kampanya nito sa responsible mining. Umaksyon si Shyla Francisco.
Binisita ni Environment and Natural Resources Secretary Gina Lopez ang Zambales para pakinggan ang hinaing ng mga residenteng tutol sa pagmimina. Nasa Zambales ang 4 sa 6 na minahang sinuspindi ng DENR ang operasyon. Inaalam na raw ng DENR ang kabuuang pinsala dahil sa pagmimina.
I-audit yan, lahat. Lahat ng mining, small scale, large scale. Nasa batas yan, hindi dapat pagdusa ang tao. Kung nagdudusa ang mamamayan, yung magsasaka, yung mangingisda, against yan sa law. Kailangan isuspend yan.
Tiniyak din ng kalihim na may mga hakbang ang ahensya para labanan ang climate change. Kasunod ito ng pahayag ni President Rodrigo Duterte na hindi kikilalanin ang Paris Climate Change Agreement kung saan signatory ang Pilipinas at halos 200 bansa. Nangako ang Pilipinas na ibababa sa 70% ng carbon emissions pagdating ng 2020. Pero ayon sa Pangulo, nililimitahan lamang nito ang papaunlad pa lang na bansa gaya ng Pilipinas. Nainis din daw si Digong nang ungkatin ito ng isang ambasador.
We have not reached the age of industrialization. We are going into it. But you are trying to stem with an agreement na hanggang dito lang kayo, hanggang dito lang kayo, we maintain the present emission. I will not honor that.
Naniniwala naman daw si Secretary Lopez na ang interes pa rin ng bansa ang prioridad ng Pangulo.
So I'm sure that, there's some reason why he said that, but hindi dapat mag-alala ang bansa, ang environmentalist, kasi ang alam ko, ang lagi niyang iniisip, ang nafe-feel, yung kabutihan ng mamamayang Pilipino.
Nirerespeto rin daw ng Senado ang desisyon ni Duterte, kaya hindi raw nila raratipikahan ang kasunduan.
The president is the architect of our foreign policy. He is the principal actor insofar as foreign policy is concerned.
Umaaksyon, Shyla Francisco, News 5.